Magandang hapon po. Naambon na po ulit ang ating panahon. Tayo po ay maglilipat na ng mga biik gawa ng isang buwan na po ito mahigit. Kawawa po pati yung ating inahin. Oh. Namamayat na. Kaya ating ililipat na po ito sa bagong ano. Doon sa lumang kulungan, bagong bubong po. Yan. Makasama po si Pare Andy, pre. Tara. Tara. Malipat tayo. Dalawa, dalawa. Kaya ba dalawa?
Hindi ah.
Kaya yan.
Isa-isa lang.
Kaya yan.
Mabigat.
Hindi.
Mabigat.
Oo, bigat pala ito.
Isa lang.
Yan na.
Diba?
Bali, sasama na po natin itong ano, mga biik dito at gawa ng silalaki naman po. Tapos po natin inahin na medyo payat na rin po. Pre, akin na pre, isa. Kaya malawang po dito maglipat, malawang.
Ah.
Bali na lahat ito may.
Dalawa.
Bali na lahat.
Ay, liliba ang 25. Ayun na, kayo parang hindi. Ang laki. Sabi. Ang laki pala nung isang yun. Ay, magkakasing laki, ano?
Malaki po.
Isang linggo ang pag-intay.
Lahat na ito, pare. Eh, ang dami.
Uy, dandahan. Huwag mo ibarob.
Ha?
Dandahan.
Jump.
Oh. Bakit dandahan? Huwag mo ilaglag.
Yan, lalaki po. Oh.
Yan.
Are po yung kapatid ng ano. Yung 14 sa baba.
Kapatid, yan po yung pinaampon.
Oo. Yan po, naglaho ka na po sila. Dalawang inahin. Pre, ano?
Ang gaganda, oh. Hindi na makakilala kung alin ang galing sa taas, galing sa baba. Ay! <laughs> Gulat.
Bulag.
Ang bigat ah, ang laki. Sa laki ng isang iyon. Ang lalaki, oh. Ang laki.
Ha?
Ang laki.
Laki po, oh. Are, malaki pare. Ito.
Wala na.
Malaki po, oh.
Ayun, pinakamalaki yun, no? Bay, ayos naman yung maliit ayo. Yung maliit po.
Yan po, oh.
Yung maliit na maliit pong yun ay iintayin lang po namin yung isang inahin at pagsasamahin po namin yung maliit na tatlo. Ihiwalay po namin yung maliit na tatlo.
Sila pa yan doon, madami pa rin,
Tatlo pa lang ang nabawas.
Ito pala ang.
Ay di 12 yun, 12 ang iakyat.
Dito lang isa doon.
Basta wag yung tinuro ko sa'yo ha. Bigyan ko palang baho. Ah, nakain po. Mailap yung nandito. Yung nandito, mailap. Hindi katulad yung galing doon sa baba na pag ako naghuhugas ay kinakabkab pa ako. Puro puti pati ari oh. <laughs> Para yung bata ah. Mabigat. <laughs>
Nanay braso.
Yan, ibang kulay. Mailap yung galing din eh. Ano?
Mahilap na.
Matalang kababait nung ano, galing doon sa baba oh.
Babait ng mga natin.
Ba, dalawa ang dalawa. Dalawa ang dala. O, dahan-dahan. Eh, niliguan mo sa ilog. Ba't basa?
Hindi isa lang.
Mailap.
Dami po.
Mailap yung galing doon.
Ah, may lak. Ah, pagkadamay. Pakain mo na, pakain mo na.
Ayan oh. Binigyan ko ba? Yung dumi mama, iipunin ko sa sulok.
Tigil niyo.
<laughs> Nagtakbo. Kung yan na yung galing din, pati karma yun. Ano?
Ah.
Ilan pa nandun?
Tumata.
Ha? Lima pa? May isang matitira doon. Ano, makakasayaw ka pa?
Bakit ba?
Pare ko'y pagod ka na.
Hindi.
Aba, ang bait niyan. Hinugasan mo sa ilog, ano?
Hindi.
Bakit ang tahimik? Bakit ito baka mabagsak? Yan. Nabinamanuhan ako may tayo sa labangan.
Ay, nako.
Mamaya.
Nahasana yan. Yung hirap na maglinis pag ano. Kailangan doon lang ng tae.
Ay, mamaya nga, iipunin lahat doon.
Sa baba.
Ayan, nakain po sila. Natatakaw na po niya kumain. Hindi na kayo mag-aaway ha. Hindi pala natingnan, baka yun ay mayroong hindi nakapun ah. Mas lumaki barako. Ano yun pare, manika? May dala kang manika. Manika. <laughs> Linggit.
Yung isa pa ito.
Ha?
Yung isa ba ito?
Oo. Wala na doon, may isa na natira. Baka may nakalabas. Laki niyang isang yun, oh.
Kalakihan, no?
Laki. Ayan, tingnan niyo po yung dalawang maliit. Oh.
Babalik mo ulit sa baba.
Yan po ay ibabalik po uli namin dun sa kulungang nasa baba. Iintayin lang po yung isang inahin na magwalay. Gawa ng may isa din pong ganong kaliit. Ay pagsasama-samahin po namin yung tatlong napakaliliit na iyon.
Maliliit.
Sila po ang sama-sama.
Kada inahin pala may maliliit. Tatlong din, hindi yung.
Sila pong tatlo ang sama-sama dun sa baba. Hindi pa naman po natin pwedeng ilagay yung dalawa na nandun lang silang dalawa.
Hindi pa nga pala kapunin pala.
Lalamigin yun. Lalamigin pa.
Pag ngayon.
Hindi, itong dalawang maliit pag inibukod na natin.
Kailan kakapunin pag uminit bukas.
Oo. Ay, nainom.
Mainit naman.
Nainom. Timbon mo lang yun dyan. Eh. Alisin mo lang yung tubig. Huwag mo pasitin yung dumi.
Ayan, isa, hayaan ang nakasako.
Ha?
Hayaan pang nakasako? Hindi.
Oo.
Ah, marami na doon nakasako.
Wala, kaunti na.
Ah, pero nakasilid ng lahat.
Hindi pa rin.
Uy, paano hindi kulang ang sako no?
Meron pa rin ano yata.
Ito pa baga, oh, sako ng abono. Ay, ng simento.
Ah, meron pa.
Oy, Haske, ang galing mo. Diyan ka nakatayo pag eh, gumuho.
Nag-aaway ba?
Oo. Dala mo suka.
Meron. Ako na.
Pinasiritan ko nga ang pisaritan tubig.
No. Bay, gasolina ko pare. Ay, wala.
Bakit? Bakit gasolina?
Bakit pare?
<laughs> Akala ko <laughs> yung bika mo sa ng gasolina.
Ito natin yung turo ko. Ano ba nag-aaway?
Ayun, dali, dali! Ang tapang ng pula.
Ano yan, naaway diyan?
Andyan yung sugat-sugat na ayun, oh, ayun, oh, papa. Ari.
Ay, ito. Suka po. Kailangan lagyan ng suka.
Yan pula, yan pula. Lagyan mo yan pula. Purpose po ng suka para po pagka nagbababag, makagat, maasim. Hindi na po inaawayin. Lahat mo na.
Lahat. Para isang amoy. Dapat pala kayo ninilagyan habang binababa.
Yung isang amoy niya.
Ano pre?
Kanina pa sana. Sala. Sala naman. Eh. Naubos na lang ang sala.
Ano pare sabi mo kung puputulan? Ha? Ano puputulan ka mo? Ilayan. Ah?
Yan. Tapos na tapos na yan. Tapos na tapos na. Bubong na lang po ang kulang. Galing ng lagari mo ah.
Hindi naman ni Mistress.
Ang pagkabilis.
Hindi naman ni Mistress.
Bakit?
Pinakain na po uli natin mga kaparmbin. Sa labangan na po. Ating bibisi-bisitahin po ito. Gawa ng minsan po nag-aaway pa. Yan oh. Nakakatuwa po.
Ilan nga yan?
By 5.
Bilangin mo mamaya. Ayun, oh, sabi ko baka makalusot doon.
Ay hindi.
Maliit.
Hindi na. Nilagyan po natin ng harang o dalawa. Para hindi makatalon. Doon po sa kabila isa. Mataas na po doon.
Magkaano pa po yan ay.
Maghahanap pa po ito ng ina. Dito wala pong tatalunan, may yero.
Pag naman, ano, pwede nang tanggalin yun.
Dito naman, kung makakatalon po, diyan po sa kabila may kulong.
May kulong pa.
Kumakalukso po. Tapos itong ating ano po, may solar po tayo dito.
Parang ang laki ng butas ng ano yun.
Papalitin pa yan. Tapos ayan po, yung ating pangalawang pitak may bubong na po. Pako po ng year nagkulang. Bukas na po. Nag-uwi na po sila, nagmerinda na po. Ako po yung naiwan din ay. Nagbantay po ako din eh. Si mami po ay kaahon laang din po din eh.
Tusok ko kaya ito doon. Sa butas.
Pagkatapos po nito siguro bukas ay ano, magpipinis na po din eh. Doon po muna, may dalawang pising ba po dito. Tapos yung ating buhangin po ay ano, natapos na rin po natin, dalawang kubiko po. Napagtulungan po namin ni Pare Randy. Yan, okay na po yan. Bukas po ay magsasaligsig na lang din. Mga ilang araw po, yari na ito. Pagkatapos po mag-finish, flooring naman po.
Lagi pala tayo nakaka-harvest ng maganda-ganda sa gulay.
Yan. Oh. Malaking tulong po yung ating mga gulay.
Kaya natin isurvive ang bahog niya araw-araw.
Oo. Pang ano po dito, pang pids po.
Habang maliit, habang mahina pang kumain.
Nakailang kilo kanina? Lahat pala yung harvest natin.
75.
75 kilos po yung ating hinarvest kanina umaga. Ang dami ano may.
Tapos
Ubos na rin ano. Ubos na rin po yun.
yung sitaw ay 14.
Kahapon. Malaking bagay na rin po sa atin.